So karon guys, sa mga nangutana kung unsay mabenta diri sa tindahan. So gamay ra ni siya nga tindahan guys, pero mabenta gyud siya. Unya karon gani ni daghan-daghan na na siya kay amo nang gi gi manage manage gi gi mekos-mekos na namo ang kuan, giparuling ani kay gabantay ra lagi mi diri. So among giayos. So karon uh, i-tour sa tamo kung unsay sulod diri sa amo ang uh, Robinsons, no. Hi guys, welcome sa aming mini Robinsons. So dito meron tayong PesoNet or Peso Wi-Fi. So advantage namin guys is libre na kami ng internet. At dito naman guys ay mga basyo ng mga Pepsi. Hindi namin alam kung nasaan na yung mga laman niyan dahil hindi pa sinauli. At dito naman meron tayong uling dahil maraming bibili kapag maraming naligo dyan sa dagat. At meron tayong pusporo dahil kailangan nila yan. At meron din tayong munggo. At ang katabi niyang munggo ay syempre tuyo. Kaso naubos na yung tuyo. At dito naman banda ay mga shampoo, klase-klaseng mga shampoo. Pero hindi siya gano'ng kadami dahil yung pera na niruling namin dito ay sakto lang talaga na makabili ng pakunti-kunti. So ito naman mga sabon na panglaba. At yan, konti lang din. So ito lang talaga, nag-umpisa pa tayo kaya kailangan konti-konti muna. At meron tayong konting sibuyas at konting mga ingredients kapag nagluto. Pero mamayang hapon ay mauubos yan dahil konti nga lang yan. At meron din tayong konting itlog. So lahat naman ng nag-umpisa ay nag, nag, nag-umpisa sa pakonti-konti. So tingnan naman yung tubig namin ay apat na piraso lang. At yan naman ang mga basyo ay hindi pa nasauli ang iba. At iwan namin talaga kung nasaan yung iba. Pero malakas talaga yan sa mga nagtanong kung ano yung mga malakas mabenta namin dito. Lalo na pag Friday, Saturday, at Sunday. Mga soft drinks, uh, ice, at saka ice water. So dito naman ang mga biskwit namin guys nilalagay. Klase-klaseng mga, mga biscuits dyan. At meron din kaming mineral water. At dyan namin nilalagay yung mga chicherya. So ang binibili namin chicherya ay pakunti-kunti dahil konti nga lang, dahil pinaparuling pa namin yung pera. Kaya konti nga lang yan ang laman ng tindahan namin. Pero nung pumasok kami dito, hindi talaga ganito kadami. Mabibilang lang namin ang laman. So dito sa baba ay mga candy. At konti lang din yan mga candy yan. Lahat ay konti. Pero ang lahat talaga ay nag-umpisa sa konti hanggat sa lumaki in Jesus name. So dito naman mga uh, Magic Sarap, ginisa mix, or kung ano-ano pa dyan. Pero guys, kung lahat ng mga nakikita dyan sa video natin ay hindi yan sponsored. Yan ay tinutour ko lang kayo dito sa aming mini store. Dahil natutuwa din kami dahil kahit papano, kahit pakunti-kunti, araw-araw ay nakakabili kami ng idadagdag, araw-araw nagdadagdag kami ng pang-display dito sa mini store na to. Dahil wala, tuwad talaga ang pagpasok namin dito. So pagpasok pala namin dito guys ay ano, wala pang ka ano, kalinis-linis. So sobrang dumi at nilinisan pa talaga namin. So ang hirap talaga pag nakasaumpisa. Pero walang susuko. Ito naman asukal, tagdos. O, bili na kayo, asukal tagdos lang yan. Sa umaga ay mabinta yan. O, isa sa mga mabinta. Niripak ko rin ang mantika, tag singko at tag, tag sampo. Ayan, tag limang piso at tag tag sampung piso. Kaya mabenta yan. Lalo na sigarilyo, isang rim ng Winsboro ay kulang sa isang araw. At meron din kami tuba. Siyempre, hindi kami magpapaiwan sa uso. Tuba. Ang tuba nila dito guys ay iba. May hinahalo silang uh, Pepsi. Kaya hindi kami pwede maubusan ng Pepsi. At dito naman mga ice. Lahat yan ice. Kasi mabenta yan pag Friday, Saturday at Sunday. Yan. At dito naman ang mga soft drinks namin nilalagay. So, konti lang kasi nagkumpra pa at ice water. Gagawa pa ako mamaya ng ice water. So, yan lang ang laman ng tindahan namin guys. Pakunti-kunti hanggat sa sana inshallah lalaki yan. At maraming salamat sa inyong lahat. Like and share!